Nakatang! Uy!
Eh.
Nakarin!
Oh.
Ayan!
Oh. Ay.
Oh.
Something na. Oh. Yan. Yan, kahit na. Oh.
Yung ipit. Yung ipit.
Yan, ayan.
Ikay tuman.
Nasa taas.
Yan, yan. Batal.
Cobra mga Hindi pa.
Nakita yun na ba yung mga ahas? Nakita yun na?
Ah, darating ko lang, ah, hindi ko naabutan yung panghuli ng ni ano, Arisuma sa sawa, sa, doon sa may kubo na yun. Ah, pupunta namin yung kabilang kubo, yung sinasabi ng taong may ahas daw na pumasok daw sa ano, kubo rin. Ah, ayan po, ah, magmumotor lang po kami, ah, may daan naman doon.
Mas makailapan eh. Hindi kaya pa tayo puno rin tayo nga rin.
Hmm.
Hmm?
Tara.
Yeah.
Hmm. So, ayan, ah, nandito na tayo sa ano. Ah, konti lakad lang, ah, naratnan natin yung ano, yung, yung kubong sinasabing may mga ahas na pumasok.
Eh, sobra na yung kami mabibiting kayo.
Lalo dito ang puto. Tula ka rin.
Tara.
Cobra mga tropa.
Kulkulan nyo rin, bus.
Cobra to. Ben.
Busi.
No, video me.
Oh, ayan.
Oh.
Ay, ito nga.
Oh, ay.
Oh.
Ay!
Something na. Oh.
Laki, sawa.
Wah.
Nasaan?
Ayan.
Ay, puto nasa taas.
Taas.
Ay, yung ipit.
Ay. Ayan yung babo.
Dito, dito.
Ayan, babo.
Ayan, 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 ayan.
Yan. Yan. Yan, kahit na. Oh.
Yung ipit. Yung ipit na mahaba.
Ah, sa taas.
Ben.
Oh. Titin ko na.
Ay, lo ni Kapag.
Ito.
Kapag, kaya. Ini oh, pakaba niya kayo pakaba
Ito, ito.
Ah, ayan na.
Ay.
Ano?
Kapes, dito ka sa baba!
Doon ka cover.
Ay, gani, kasamping lang dito.
Yan!
Ayan, ayan.
Ikay kuma.
Ayan na, sa taas.
Yan, yan. Batal.
Oh!
Okay.
Ayan na.
Dahan-dahan, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Yan, yan. Yan, yan.
Okay, okay.
Ay, katagol na. Ano kayo? Antagis yan.
Okay.
Tatagayan.
Mabit yung buntot.
Baka mabitaw yan. Kagat kayo.
Kunin mo, kunin mo ang ulo. Sige, sige, sige.
Yun.
O, bitaw.
Sige, bitaw.
<laughs> Wala na. Ayun.
Ay, alisin mo nga ito, Chard.
Oh.
Chard, Chard.
So yan mga katropa.
Alisin mo nga.
Ayan, diyan pala, nakahuli na tayo.
Alisin mo yung ano.
May ka dito.
Ay, puta.
Hindi malabo.
Kahirap pala tumakbo.
Hindi, okay lang.
Kahirap pala tumakbo sa tubig. Ay.
Nasa taas.
Yung kailangan natin lagyan.
Ayan na, naka...
Nasa taas. Ah,
Okay na mga
Bali, dalawang sawa na tayo.
mal oh, mas malaki yan.
Ah, oo, malaki to.
Oo, parating na yung tubig talaga malalim na, oh.
Yung isa nandun na sa ano ya, motor.
Maakyat na, no?
Tignan mo dyan, oh, parang dagat na dyan. Eh ngayon, ang dami nasirang palay, mga kaibigan.
Maakyat. Oo. Pa mukha niya yung tanong mo rin ka, birds.
Ang dami nasirang
Paano eh, malalim
Birds.
mga palay.
na yung ano, tubig.
Tingnan nga, pakita natin ano.
Tignan mo yung kurimaw, kaibigan.
Tubig. Tubig.
Mga bro, tignan niyo yung kurimaw.
Ayun na yung baha. Kaya yung mga ahas, ah, kaya yung mga ahas pap, ah, papunta na dito sa ano, sa mga halaman na mataas.
Ayan ang hanggang doon. Kaya lang, tignan mo doon, uh, parang baha na, oh, lubog na, sira na. Yung nakalitaw na lang, bro.
Ayun na.
Yung nakalitaw na lang yung sinagip pa.
Diba? Yun na.
Pero hindi pa todong, hindi pa todong magulang, kaya lang, eh, sayang.
Kita yung baha.
Sinagip na, kaya na makuha na lang daw sa
<laughs> Pagod
Kita yung ba?
hanggang twenty kaban.
ako dun ah.
Wala may ngikit.
Okay mga bro.
Ayan na, habang nagkakalkal ako dyan, nakita ko, gumalaw yung ano eh, yung puno.
Ah, makita.
Yan, nakadalawa na tayo.
Nasa taas pala ng puno.
Ah, nasa tubig ako, nagulat ako sa nagulat ako sa sigaw niya.
Ayun nga, palalim na kasi yung tubig eh.
At puta, tumakbo, kahirap palang tumakbo sa tubig. Eh, ayun, ay, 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 tignan mo, parang dinaanan ng baka.
Ah, napagod si Suma.
Ba, di ka nadapa.
Ay, buti hindi.
Dapat nadapa.
Ay, hindi, wag naman ah.
Okay.
Pahinga, pahinga
Okay,
Ayan, hanap pa tayo.
tayo ng konti.
yan mga tropa.
Mm-mm. Wala pa tayo sa kubo.
Pahinga tayo ng konti.
Ay, ay, may, may, eh, may
Malapit na yung kubo eh.
Malapit na yung kubo dyan.
tinuturo doon sa kubo.
Mm-mm.
May tinuturo sa kubo yung, ano, yung may bukid dito kanina.
Oh, yun nga yung kubo na yun.
Ah, sinasabi niya doon daw sa may kubo niya.
Pahinga lang tayo.
Uh, hindi siya nakakita ng cobra doon sa kubo niya. Kaya lang lagi daw mayroon nagbabalat malapit doon sa kubo niya sa gilid ng irrigation na to.
De, sabi kanina may pinagbalatan.
Sana, oh, oh yun nga, may pinagbalatan
Pinagbalatan.
Meron na daw.
nga. Kaya nga pinagbalatan da nga daw.
Cobra.
Hindi niya nakikita personal yung cobra.
Oo.
Kaya lang mga pinagbalatan nakikita niya daw sa gilid. Sana ngayon lumalim ang tubig, sana umaon.
Oh. Ayan. Ayan.
Oh, tara.
Mapahinga muna ng konti, ah, puta.
Pahinga muna.
Mapahinga muna ng konti, nakapagod
Cut tayo. Cut muna
Uh, cut muna
eh.
tayo.
mga bro.
May balat daw dyan, sinasabi niya eh.
Ay, ito oh, balat.
Andiyan yung balat?
Oo.
Ayan. Ah, ay, wo.
Laki.
Ayun o.
Ay, daming balat oh.
Ayan.
Daming balat. Chad.
Ay.
Oh. Oh.
Tutok!
Ay, ay pa oh, ay pa.
Suma!
Sa loob.
Yan o.
Suma!
Tuk mo yung balat ko yan. Kaya.
Eh!
Yun, dun.
Dito, daming balat.
Sige, tutok.
May nayop yo, may nayop yo.
Para makuha yung balat. Yan. Oh.
Ay pa, sa loob ng ano.
Oh.
Hmm. Ang daming pinagbalatan.
Oo.
Ayun.
Ah, nandiyan lang sa ano yan, sa pansol na yan. Tuyo ba yung pansol?
Oh.
Ben, tignan mo dyan ha.
Ah, nandiyan lang yan.
Daming kahoy.
Tignan ko dito.
Oo.
Ako, nakahuli rin ako ng isa doon, oh.
Ano ko rin?
Pinagdadakma ako.
Hmm.
Oo, oh, oh, nakahuli ako.
Alin?
Ayun, kaya kay Alvin.
Eh.
Ano man?
Ay, wajib yo.
Ayan, tikling.
Ay, oo. Oh, tikling.
Tikling.
Ah, tignan ko nga. Sandali, sandali, tignan ko muna.
Ilan mo rin balat? Huh?
Asa yung mga balat? Nakita yun na yung ahas?
Ayan o, daming balat.
Huh?
Hmm.
Nakita yun na ba yung mga ahas? May nakita yun na?
Di pa.
Wala pa?
Balat pa.
Balat pa lang.
Eh?
Ay, baka meron yan. Di, dyan mo kunin. Dito, nakalubog yung no, tubig.
Na?
Wala man ako nakita pero may balat pa rito, oh.
Hmm, yan sa loob.
May balat eh.
Ay, may bota. Baka nasa bota yan.
Video mo rin balat.
Tingnan nyo, baka nasa bota yan.
Dalupi, arena ya, karakalda?
Dito, lalangoy siya dito.
Ah, nasa yung balat?
Are, are, lupi.
Ayan.
Ito, nagbalat siya, oh. Ah, bro. Nandiyan lang yan.
Ay, ay, ayan, ayan, ayan.
Asan?
Ayan, cobra.
Meron?
Ay, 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 chuya.
Ay, ito, ito, ito.
Nandun sa loob.
Are, are.
Ayan.
Ay,
Tignan mo doon, tignan mo doon kuya.
Are,
Sa ilalim ng
nasa ilalim ng ano.
ayan, ayan.
ano.
Tignan mo doon.
Lalim ng kahoy.
O, tignan nyo muna.
Ayun, pas, pan, panungkit ko.
Diyan.
Ay, chula, chula.
<laughs> Ayan.
Kita na. Ah, pero mo muna sungkit si Ben.
Ayan.
Oh.
Dito.
Ayun.
Ah, sungkit, Ben. May sungkit ka, Ben.
Wala.
Oh.
Pangipit lang.
Eh, mas masanting yung panipit. Ah, sige.
Hindi, sungkit na lang.
Sige, sige.
Sige, abang ko dito.
Yan pa lang ah. Ay, yan lang.
Ay, ah, bayan lupi.
Ay. Ito, bagong balat to.
Ayan, yan. Ay, natagul na.
Anong kulay?
Ay, madilaw-dilaw. Ah,
Siya na yan.
Ah,
duwala!
Ay, dalawa,
dalawa!
Dalawa yung buntot!
dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa!
Oy, mag
Oh, dalawa yung
Tignan
maglaba ka dyan.
ano.
dito, tignan mo dito ah.
Oh, sige, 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 sige. Sige,
Ayan, buntot!
Dalawang buntot eh.
kunin mo yung isa, kunin mo yung isa.
Oh,
Ayun, yun, yun.
Sige, kuya Dok, tignan mo dyan ah.
yan, pumunta na dyan.
Sige, kunin mo na yan.
Hmm.
Sige, ilaba, eh, kunin mo na yan.
Yan, yan, yan.
Ayun na, nakarap na isa.
Yan na. Ayun, oops.
Oops. May pandina ka ba, Ben?
Sandali, sandali, sandali.
May pandina ka ba dyan?
Ay, ay, ayan. Sa ano, mga
Diyan, meron, meron.
O, sige, sige, idin mo na lang dyan.
kahoy.
Ito ah, tignan mo dyan, baka lumabas.
O, sige, idin mo muna yan. Wala tayong masikip ang pwesto. Wala tayong ano.
Okay.
Dahan-dahan.
Ayan, Ben Cobra. Isa ng Cobra.
Okay, sige.
Eh.
Charles, kunin mo na yung isa.
Yung isa, kunin nyo.
Kunin mo na, sige.
Oh, katsang kapards.
Andun, andun. Hmm. Ayun, bumubuga.
Ay, ay.
Hmm.
Ayan.
Talim ng ngipin.
Ayun.
Dahan-dahan, ha, dahan-dahan. Bay, dilaw din pala eh.
Ano yung isa?
Eh?
Oh.
Dalawa?
Meron pa?
Dalawa, dalawa.
Hindi, dalawa lang nga.
Ah, pangalawa yan.
Ah, parehas lang ba yung balat?
Ah, mahaba.
Kala ko dalawa, kala ko mayroon pa.
Ayan, malaki yan.
Mahaba to.
Parehas lang ba yung balat? Ayan yung pinagbalatan, no? Andyan lang. Yun.
Okay, wala na ba?
Check.
Tignan nyo. Check nyo ulit.
Labas, labas, katsa.
Kaya mga tropa, napakadelikado para sa magsasaka natin, no?
Check mo, Suma.
Dahil pag wala ng tubig dito, dito sila magpapahinga.
Dito daw lagi nakaupo eh.
Diyan daw sila umuupo eh.
Hindi. Nakaupo daw dito pagkatapos nakita yung pinagbalatan.
Oh.
Hmm.
Yan. Buti di na tiyempuhan.
Pagsa natin.
Wala na.
Pinagay itong pangil, oh.
Wala na.
May cupboard.
Ayan ang mga pinagbalatan, oh. Ang dami.
May cupboard yung katsa.
Dito na, dito na sila inabutan.
<laughs> Pinagbalatan na.
Yung ano, yung isang pangipit na lubog dito.
Hmm.
Saan na lubog?
Ito.
Hanapin niyo.
Ayun.
Okay, katsa.
Katsa, katsa, katsa!
Oh. Kudok. Lagay muna natin to.
Ayun, nakadalawa tayo ng cobra, dalawa sawa.
Oh, na nabasa na yung panggatong ng matanda.
Wala na.
Tara.
Tatlo yan!
Ha?
Wala, dalawa lang.
Wala na.
Wala na laman.
Wala, wala.
Hmm.
Oh, Kudok. Mag-issue po, boss.
Isuyo kayo kay boss.
See you kay Big Boss.
Hop, yung isa.
Sige. Sige, sige, sige.
O, yun.
Okay.
So, yan.
May gumagalaw
So, ayan.
Na-rescue na natin.
doon.
At yung isa nga, nakachempo tayo doon.
May, may gumagalaw doon. Dahan-dahan ang galaw. Oh, eh ngayon, pagtingin ko, tinignan ko ganyan, kala ko cobra.
Oh. Oh.
Ah, puta, gumanyan.
Oh.
Pinagdadakma ko. <laughs> Ngayon wala. Eto, eto pala.
Ibon.
Ibon.
Eto pala, tikling.
Tikli.
<laughs> Tikling ibon.
So, ayan, dahil
Pakawalan mo na.
Ay, wag.
na ano sa tubig. Oh.
Okay.
Wag mo papakawalan.
Kaya mga tropa, uh, tapos yung mission natin dito.
Inabutan na ng tubig yung ano.
So, magpapahinga na mga tropa.
Okay.
Ayan, bukas naman.
Hmm.
Tara.
Wala na. Eh, ano na. Eh, yung hanggang mga tinuro nila, yung mga tinuro nila, napunta na natin.
Oh, patro na. Okay.
Eh, Doc.
Mga yan, tara. <laughs>
Baliktad na.
Lamiglanin at bigla.
<laughs> Bro, mga yan.
Bro, mga yan, ah. <laughs> Nakadalawang sawa
Cobra.
Sawa.
tayo, dalawang cobra.
Cobra.
Ah, dalawang sawa sa may
Doon sa may kubo.
Isa.
kubo, yung isa sa puno.
Doon sa may puno. Oo, nasa taas.
Tapos oh, yung cobra naman nasa
Ayan, tsaka dalawang cobra doon sa may kubo.
Kubo.
nasa kubo, yung tinuturo ng taong nagbalat doon.
Oh.
Ayan mga bro.
Muna tayo mga bro.
Ha, cut muna tayo.
At muna tayo.
Okay.